Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, sasagutin po natin yung madalas itanong ng ating mga kasari, no? Lalo na yung mga bago pa lang nagsimula ng kanilang negosyo, katulad kay Ate JB Sari-Sari Store Business. So may nabasa po ako mga comments sa aking mga videos kaibigan, nagtanong, no, may mga iilan na mga kasari natin ang nagtanong kay Ate JB kung ano ba yung senyales or sign, palatandaan na lumalago na ang kanilang negosyo. Ayan, kasi yung iba sa kanila kaibigan parang gusto na mag-shift ng other negosyo, gusto na mag-venture ng ibang business. Kasi yung iba sa kanila naisip na baka hindi talaga nila linya yung pagiging sarisaristore business owner. Kasi parang walang pagbabago, parang walang improvement. So, tinatanong ng iba nating kasari, kasama natin sa negosyong ito, ng mga fellow tindera, tindero, kung ano yung mga sign, no, na lumalago na yung ating negosyo. Ayan kaibigan, maraming, maraming signs po, no? Nariyan na yun. Siyempre, very obvious, pag yung ating maliit na tindahan lumaki, lalo na't naging from retailer, naging wholesaler tayo, ay sign na po yan na maganda yung pagpapatakbo ng ating negosyo. Ito pa kaibigan, no? Siyempre, very obvious. Pag yung isang tindahan mo, nagkaroon ka ng another branch, another tindahan, isang sign na po yan kaibigan na lumalago yung ating negosyo. Yung nadagdagan yung ating mga paninda, ayan, isang sign na po yan. Pero kaibigan, may isa pang sign o senyales na maganda yung pagpapatakbo ng ating negosyo, lumalago yung ating sarisaristore business na para bang hindi lang natin namamalayan na ito pala ay isang senyales na lumalago talaga yung ating negosyo pero hindi lang talaga halata. <laughs> Kaya naman kaibigan, ipapakita ko po sa inyo ang isang senyales, isang sign na kapag ito ang nangyayari sa iyong negosyo, sa iyong tindahan, ay kaibigan, congratulations, maganda po ang pagpapatakbo nyo ng inyong negosyo. Well done! You deserve na lalong lalago yung negosyo. At siguro maging wholesaler ka pa, maging supermarket yung tindahan mo pag ganito palagi ang nangyayari sa iyong tindahan. Pero bago ko ito ipakita sa inyo kaibigan, bago ko ito ipaalam, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads mga kaibigan. Malaking tulong ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung sign na You are doing well, you're doing great. Napalago niyo po talaga yung negosyo. Well done. Itong sign nito, kaibigan, pag nangyayari sa iyong negosyo, 100%, malapit siguro 99.9%, magaling ka talaga mag-handle ng negosyo. And sooner or later, talagang mas lalo pang lalago ang negosyo katulad kay Ate JB na ngayon 23 years na. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo ang another sign. Importanteng sinyal list. Isang sign na siguro para sa inyo normal lang. Pero kaibigan, pag ito ang nangyari again, ibig sabihin, maganda ang takbo ng negosyo, kaya kailangan hindi ka tumigil. Huwag ka muna mag-shift sa other business. Patuloy mo pa, ipagpatuloy mo yung ginagawa mo na pagmanage sa iyong tindahan. Kasi kapag, again, ang bagay na ito ay nangyayari sa iyo ngayon, congratulations! Maganda po at lalong lalago ang iyong sari-sari store business. Yan mga kaibigan, no? Natanggap na natin yung mga deliveries natin for today. Tatlo po ang deliveries ni <laughs> Ate JB. <laughs> Masaya tayo, kaibigan. Ito po yung sinasabi ko, kaibigan, na pag ganito ang nagaganap sa iyong tindahan, isa po itong sign na napalago nyo po ang inyong negosyo. Ayan, so magaling po kayo maghandle pag nabayaran natin lahat ng mga expenses. So una pong dumating ay si grocery. O tingnan nyo, ito po ang resibo ni grocery. O, di ba? Ayan, nabayaran natin si grocery, kaibigan, na ang ating nabayaran kay grocery ay 4,406 pesos and 78. Ayan, masaya tayo at nabayaran natin si grocery. Na pagdating naman ni grocery, kaibigan, dumating rin si soft drinks at saka beer, pati mga sigarilyo. Ayan, so full pack na. Meron na tayong mga soft drinks, meron na tayong maliliit, malalaki, beer, at meron din tayong Red Horse. Ayan. So, ayaw pa nga ha. May naglalaro ng mga bata man na mo. Ayan, so tapos na sila mag ato na mo kay napoy klase. Wala, manira na ko kay namoy klase ha. Yung nang ilag out na ni kay ma-hack. And kaibigan, sarado muna natin yung ating Pesonet Cafe. Sinabihan ko yung mga bata na naglalaro na ano, kasi may pasok sila sa paaralan. Kaya close muna yung ating Pesonet Cafe, no, mga kaibigan, no? So, di bali nang hindi ako kumita ng malaki sa aking Pesonet Cafe, basta oras na ng pasukan, sarado. Kasi yung mga bata, na afternoon po kasi ang kanilang klase, mamayang alas 12, so alas 10 na po kaya sarado. Sabi ng bata, babalik daw sila maglalaro ulit. Sabi ko, wag na. <laughs> Kasi gusto ko pumasok sila sa paaralan, no? Ayan mga kaibigan, again ha, dumating si grocery and then sumunod si soft drinks at saka beer. Tingnan nyo, no? Ayan, so masaya ko, kaibigan, no? Nakabayad na rin tayo ng mahigit 4,000. Kay grocery ay mahigit 4,000, sa beer mahigit rin 4,000. Kasama na si Blanca. Ayan. So after this, kaibigan, dumating si Pure Gold. <laughs> Tatlo. Tatlo ang delivery. So, yung resibo ni Grocery, resibo ni soft drinks, at ito kay Pure Gold. Ayan, so ito ang resibo ni Pure Gold, kaibigan. Tatlo ang deliveries natin. Ang nabayaran ko kay Pure Gold, again, mahigit 4,000. So lahat ng ito, kaibigan, no, 12,000, mahigit siguro 13, nearly or 13 siguro. Ayan. So, nearly 13,000 pesos ang nabayaran natin today sa tatlong resibo. Ayan. So, gagawin namin na Francis. Francis! I-display namin ang delivery ni ano, Pure Gold. Ayan. So, ito yung mga deliveries kay Grocery. Yan, mga walang laman na karton kay Grocery yan. Ito kay Pure Gold. Yan kay Pure Gold. Ito rin kay Pure Gold. Ayan, yung itlog, kasama yan sa soft drinks. Ayan, hello Francis. So, tatlo ang deliveries natin. Magpasalamat tayo sa Diyos. Thank you so much, God. Maganda ang takbo ng negosyo, Senyor Santo Niño, Lord Krishna. Thank you so much. So, magpasalamat tayo palagi, kaibigan, sa Panginoon at maganda po ang takbo ng ating negosyo. So, ang gagawin namin ni Francis, kanira, Francis? Usa kini, di ba na patuloy sa ito gidala? This oh? Asito. Sito, wala is oh. Naguro sa sud. Tulo lagi to. At tulo ra ka buok. Ayun mga kaibigan, tinanong ko sa Francis, baka may kulang, no? So, i-check natin ang resibo. Actually, na-check ko na si grocery. Tingnan nyo. Pag may ballpen na pula, ibig sabihin na-check na po, no? Kompleto si grocery. Na-check ko na rin po si... Meron tayong customer si Junjun. Oh. Self-service dito, kaibigan. Mantika! Oh, dyan, mantika, 1/4. Ah, pogi ni brother-in-law ko, kaibigan, no? Self-service. <laughs> Kumuha siya ng mantika. Na-check na rin namin yung sa soft drinks at saka Red Horse. Ngayon, ang i-check ni Ate GB at ni Francis ito. Bakit mo ko paalisin, Francis?
Ito kasi yung mga trabaho mga beginner.
Oh, mabigat yan. Bugat, bugat.
Kita mo yung ang pagtali eh beginner talaga.
Oh. Si Francis, sabi niya, hindi marunong magtali yung taga Pure Gold. Oh, Pure Gold. Sana naman, oh, shout out Pure Gold. Sabihan niyo naman yung mga trabahante niyo. Tingnan niyo naman magtali. Oy, oh. Bakit ganito? Sabi ni Francis, hindi dapat ganito. Ano, beginners?
Kasi nga, Beginners, eh.
Oh.
Ganyan lang
So, hindi safe yung ating panindahan. Hindi maganda pagtali. So, kaibigan, ang gagawin natin para tiyak, lalong lalago yung ating sari-sari store business, yung ating negosyo, i-check natin ang resibo. So, ayan, mag-check tayo ng resibo, kaibigan, no? <laughs> Para kung may kulang, sabihin natin kay ahente. O, madali lang naman pag may kulang, itatawag or iti-text. Ayan, so mag-check na muna kami ni Francis, ha? Again, kaibigan, pag ganito ang takbo ng negosyo na lahat ng expenses mababayaran mo, lahat ng deliveries, hindi ka stress kasi may pera ka nang nakahanda, ay tiyak maganda na or ang takbo ng negosyo. Well done! Congratulations! Kasi Magaling kayo magpatakbo ng negosyo, kaibigan. So ngayon, amin na po itong i-check at i-display para again, mapupuno na rin ang ating sarisaristore business.